Yo, what's up guys? Medyo swerte tayo ngayong araw, no? Alam niyo ba kung bakit? Kahapon kasi paglabas ko guys, bago ako bumiyahe ay may nagpagawa sa aking cellphone. So hindi pa ako nabiyahe, kumita na ako para sa pagpapagawa ng cellphone. Binayaran tayo sa labor. Ngayon guys, paglabas ko para bumiyahe, meron na naman tayong gagawing cellphone. Alam niyo ba kung kanino cellphone? Cellphone ko guys, nabasag yung L C D. Kaya kailangan natin palitan kasi hindi na talaga gumana. Kunting basag lang, hindi na nag-function lahat. Damay buong L C D. Mamaya guys, kabit natin. Ah, bibili lang ako ng L C D sa supplier natin. So guys, nakabili na tayo ng L C D. Pupunta na lang tayo sa tambayan para ikabit to. Ah, napagastos tuloy ako nang wala sa oras. Kagabi kasi inaayos ko yung mga chili garlic ko. Eh, dalawang kahon siya. Hindi ko namalayan na naipit na pala yung cellphone ko sa pagitan ng dalawang kahon. Pagkatapos ko maligo, eh yun, nakita ko meron ng maliit na itim. Maliit lang yun guys ha, pero hindi na siya gumana lahat. Ganun ka-sensitive yung L C D na yon. Tropa natin to guys. Asa na joyride mo? Asa na? Tumal din? Tumal din? Sayang no? Tapos guys, ito pa yung camera ko din. Naglolo ko rin tong action camera natin. Ginagamit natin sa pagbablog. Nagka-leak. Sira na rin kasi ang housing nito. So kapag naambon, napapasukan siya pa unti-unti. Kaya ayun, nagli-leak sa board ng camera. So pinakonsult ko sa action camera tech. Ang singil sa atin one thousand five hundred, bukod pa yung shipping papunta sa shop nila at yung shipping pabalik sa akin paggawa na. So medyo masakit talaga yung guys, baka abutin ng almost two thousand five hundred estimate ko. Pero yun, uh, dahil marunong naman tayo sa pagkalikot na electronics, nag ano na ako, kumbaga sinugal ko na na ako na gagawa. Ba't awa naman ng Diyos, so nagawa natin guys. Kasi ang naging problema na action camera natin, kapag nagre-record na siya, bigla na siya magsha-shutdown. Hindi tayo makatuloy-tuloy ng record. Buti na lang talaga guys is makalikot tayo sa ganun. Halos dobling presyo yung mababawas kung ikaw na mismo marunong magkabit ng L C D. Umpisa na natin gawin yung cellphone. Wait, center stand ko lang itong motor natin. Yeah. Kailangan guys, bago kayo mag-umpisa gumawa ng cellphone is magdasal kayo para hindi kayo mag-abono. Ito nga pala L C D nakuha natin guys to. Yan. Wait, labas natin yung cellphone ko. Kahit nga durog-durog na yung case nito guys, hindi ko nile-let go kasi sobrang ano, binaklas ko na to kagabi. Hindi ko siya um, balak palitan.
Yan guys, so linis na to. Kakabitan na lang natin ng L C D. Bibi-, balak ko to bilihan ko ng bagong frame. Kasi sa sobrang tagal na sa akin, nabulok na yung frame niya guys. Ito nga pala yung mga tornilyo niya. Ito lang naman ang flex niya sa gilid. Hindi siya dito sa ilalim. Kailangan maingat tayo para hindi tayo magka-back job. Um, ano nga pala, yung binibilihan natin ng L C D, lahat ng unit ng cellphone meron doon. Lahat guys, kahit old model, iPhone yan. Kailangan magkaroon siya ng logo. So ayan, kita nyo na ba guys? Kita nyo? Lumabas na yung Realme niya. Kailangan mag-display siya. Pag wala siyang display, baka mali ang kabit nyo or may defect yung L C D. Sa case naman na to, pagka may defect yung L C D, pwede naman natin siyang palitan. Huwag lang magkakaroon ng, ah, damage yung L C D binili natin kapag kinuha natin. Number one yung check is yung touch, kung working ba lahat. All numbers, pindutin natin. Tapos, kuha ka ng isang apps, paikutin mo dyan. So, kapag ganon, working siya. So, disassemble uli natin yung L C D para kabitan ng adhesive. Yeah. Guys, ang ginagamit kong adhesive para sa pangdikit ng L C D. Gagawa na, gagawin ko ay, yan, lalagyan natin dito ng adhesive. Kunti-kunti lang guys. Didikit naman yan guys kahit kunti lang. Hindi kailangan marami. Pag nadikitan na natin guys nitong adhesive, hayaan lang natin siya ng mga one minute to two minutes para, ah, medyo matuyo yung adhesive bago natin ikabit yung L C D. Sa magtatanong kung paano nga ba ako natuto magkabit ng L C D, ah, meron kasi akong kaibigan na technician. So kapag nagiinom ako sa bahay nila noon, so kapag nagkakainuman kami, sinasabihan niya na ako na, pre, subukan mo mag-repair ng cellphone, pag-aralan mo. Sabi ko, ah, pwede naman kasi makalikot din talaga ako.
Abe, oo kasi malaki din ang kita sa pagre-repair ng cellphone. At totoo yun guys, malaki din talaga. Pero dapat wag ka rin mas, wag ka rin magulang. Wag ka rin mapanlamang sa nagpapagawa sa'yo para tuloy-tuloy ang ginagawa mo. Sa paglapat yan guys, dahan-dahan lang. Ah, tansyahin nyo. Pagpantay na, tsaka nyo siya diinan ng dalawang kamay. Ganyan. Mas maganda meron talaga kayong pang-clip para lapat na lapat talaga yung L C D. Kapag okay na guys, uh, balik natin yung mga screw niya. Kumpleto nyo dapat tinanggal, kumpleto nyo rin ibalik. Basta dahan-dahan lang ang pagkakabit guys para iwas abono. Kasi syempre diba, imbis na kikitain mo na yung babayad sa'yo, baka mamaya i-abono mo pa. Ako nag-abono na rin ako sa L C D noong ano talaga, noong bago ko pa lang talaga uh, inaaral tong ganito. Pero yun, pagka hindi ka nga matututo, kapag ka hindi ka nagkakamali. Guys, sikipan naman natin. Wait, hanapin ko yung screw natin dito. Sa ngayon guys, wala akong balak palitan tong cellphone na to kasi nabibigay niya naman yung uh, hinahanap kong quality sa cellphone. When it comes sa camera, sa storage, mataas naman siya. Okay guys, so kapag nakabit na natin yan, at ibabalik na natin yung SIM tray. Basta guys, kapag magbubukas kayo ng cellphone, lagi nyong uunahin tanggalin ang SIM tray. Unang-una nyong tatanggalin yan. So, testing natin guys. So guys, the moment of truth. Yan. So, okay naman guys. Wala naman naging problema, no? Uh, SIM card na gana. Tapos, data. Sounds niyan guys ay okay naman. L C D lang naman naging problema natin, kaya hindi na natin kailangan i-check yung iba pa. Alright, so yun lang guys. Uh, sana maging maingat tayo sa gamit. Huwag kayong gumaya sa akin na burara. Ba't nadating talaga yung ganon, kailangan natin mag, uh, gumastos para sa gamit natin. Kasi kasalanan naman natin yon. Right? Yeah!